Good morning, mga kalaki, alas 8 na naman po ng umaga ngayon pong September 8. Hello, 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 hello. May 3-digit lucky numbers ka ba na hawak ngayon para tayaan? Kung wala po, eto po, tutok na po rito, mga kalaki. Bagong sumada ang ibibigay ko po sa inyo. Umpisahan po natin sa Singapore, 168. Sa Hong Kong, 723. Sweden, 519. Texas, 230. Dubai, 258. Malaysia, 942. Texas, 230. Thailand, 165. Philippines, 732. India, 206. New Zealand, 648. Australia, 144. Mexico, 932. Canada, 076. Greece, 587. Israel, 213. Las Vegas, 559. Saudi, 127. Japan, 640. Italy, 721. Germany, 389. At Korea, 206. Ayan po, mga kalaki, ating mga 3-digit lucky numbers. Pwede niyo po yan alagaan 3 days at pwede niyo po yan tayaan ilaban sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at sa National po, mga kalaki. Huwag niyo po agad binibitawan yan ha. Kung meron po akong nakaligtaan o hindi nabigyan ng lugar, sabihin mo sa akin, bibigyan ko ngayon at pag-aaralan ko ulit para sa susunod, mabibigyan kita. Good luck!